So yun mga Kapinoy, at uh, magandang uh, araw po sa ating lahat. At uh, medyo matagal din po tayong uh, hindi nakapag-upload uh, dito sa ating uh, backyard farm dahil uh, busy po mga Pinoy. So today's video mga Kapinoy is uh, ayan at uh, marami na naman po tayong mga sisiw na pang out. <clears throat> So mga Pinoy, pasensya na kayo sa aking uh, <clears throat> boses <clears throat> kasi um, excuse me po at uh, medyo malat pa tayo, no? At uh, marami po tayong uh, available ngayon na mga darag, uh, parawakan, tsaka po yung ating mga chocolate Orpington. So marami po tayong pang out, lalong lalo na po sa ating mga darag. Meron po tayo mga kwan dyan, mga two months old, uh, one month, tsaka po yung mga uh, three weeks and uh, two weeks old, tsaka week old mga Pinoy. <clears throat> At uh, makapag-share na naman po tayo ng ating maraming sisiw. <clears throat> Lalong lalo na po yung ating mga uh, darag mga Pinoy is uh, marami naman po yung uh, buyer ang uh, naghihintay dyan sa ating mga darag. At uh, meron pa po tayong uh, uh, mga nagpa-reserve. So maibibigay muna po natin yung uh, mga unang uh, nagpa-reserve sa atin mga Pinoy. So yung iba po na matitira is yun po yung uh, isi-share natin sa ating uh, mga Pinoy na gustong mag-avail ng ating mga darag native chicken. So uh, pwede rin po tayong mag-pa-ship uh, mga Pinoy. So sa murang halaga <clears throat> uh, makapagpapadala po tayo ng uh, kahit sa malayo po sila. Wag lang pong tawid dagat mga Pinoy, tsaka yung mga papuntang Bicol. So kasi po uh, through <clears throat> Victory Liner lang po tayo nagpapadala ng ating mga uh, siniship na mga ating mga alaga, ating mga sisiw or ating mga uh, month old or uh, week old or mga breeder.
So, through Victory Liner mga Pinoy. Kahit po papunta pa yan ng uh, Ilocos, Isabela, Manila, Cavite. Ah, yan po, marami po, marami po tayong pwedeng pagpadala. Mag-message lang po kayo sa akin dyan. Basta wag lang pong parting tawid dagat tsaka po Bicol. Yun lang po ang hindi natin kayang uh, padalan. At uh, <clears throat> hindi ko pa po kasi alam kung paano tayo mapagpapadala ng uh, tawid dagat. At uh, hayaan nyo po at uh, aalamin po natin yan. <clears throat> Paano po tayo makapag uh, papadala ng uh, sa mga malalayong lugar. So meron din naman po dyan sa kwan, kasi po yung aming uh, uh, mga darag is galing po ng Iloilo. So dyan po sa mga tiga Iloilo, andyan naman po yung mga uh, marami pong uh, uh, farm dyan. <clears throat> Katulad na lang po ni Darag uh, uh, Dryners Darag Farming. So yan po, uh, pwede po kayong mag-message uh, sa kanila just in case na kung kayo po is nandyan sa Iloilo. Uh, marami pong uh, uh, pwedeng uh, mapagbilan ang uh, mga darag kasi po uh, kalat na po ang mga lahi ng ating mga darag uh, saan man pong panig ng Pilipinas, mga Pinoy. <clears throat> Kasi po sa dami pong nag-aalaga na ngayon dahil napaka-in-demand po ngayon ng darag, dahil napakasarap po kasi ng uh, karne nito, uh, pang, uh, pang businessman or uh, pang consuming for family use only. So at least sigurado ka na yung alaga mo is uh, healthy tsaka talagang masarap. At yan mga Kapinoy, meron din tayong bibe. Uh, kahit pa paano nakapagpapisa tayo ng bibe. Siguro uh, mga eight pieces din po yan. <clears throat> uh, pangkuan yan mga Pinoy, uh, panggamit, uh, just in case na meron tayong mga okasyon is uh, meron tayong pangkatay. So kasama yan mga Pinoy sa ating uh, mga alaga dyan. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At uh, don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!